Marami ang nagtuturo na si Satanas, ang halimaw, at ang bulaang propeta ay dadalhin sa lawa ng apoy upang magdusa magpakailanman. Paano naman ang mga hindi sumasampalataya? Ang lawa ng apoy ang magiging huling tahanan ng lahat ng mga hindi makadiyos, si Satanas, ang kanyang mga anghel, ibig sabihin mga demonyo, at lahat ng mga hindi mananampalataya. Ang unang mga itatapon sa lawa ng apoy ay ang Antikristo at ang bulaang propeta, ayon sa Aklat ng Pahayag Kabanata 19. Pahayag 19:20, nabihag ang halimaw. Gayon din ang huwad na propeta na gumawa ng mga kababalaghan sa harap ng halimaw, upang dayain ang mga taong may tanda ng halimaw at sumamba sa larawan nito. Ang halimaw at ang huwad na propeta ay inihagis ng buhay sa lawa ng apoy na nagliliyab sa asupre. Pagkatapos ng 100 taong kaharian, hahatulan ng Panginoon ang lahat ng hindi mananampalataya bago sila itaitapon sa lawa ng apoy. Pahayag 20 verse 11 to 15. Pagkatapos nito'y nakita ko ang isang malaking tronong puti at ang nakaupo doon. Naglaho ang lupa't langit sa kanyang harapan, at hindi na nakita pang muli. Nakita kong nakatayo sa harap ng trono ang mga namatay, maging dakila at hamak, at binuksan ang mga aklat. Binuksan ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay. Hinatulan ang mga patay ayon sa kanilang ginawa, batay sa nakasulat sa mga aklat. Iniluwa ng dagat ang mga patay na naroroon. Iniluwa din ng kamatayan at ng daigdig ng mga patay ang mga nakalagak sa kanila. Hinatulan ang lahat ayon sa kanilang mga ginawa. Pagkatapos ay itinapon din sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Ang lawa ng apoy ay ang pangalawang kamatayan. Itinapon sa lawa ng apoy ang sinumang hindi nakasulat pangalan sa aklat ng buhay. Ang lahat ng naroroon sa lawa ng apoy, si Satanas, ang mga demonyo at mga tao, ay mananatili ron na may kamalayan at sa walang hanggang pagdurusa. Ito ang patoo ng kasulatan, Pahayag 4:9-11. At sumunod sa dalawa ang ikatlong anghel na sumisigaw ng malakas. Sinumang sumasamba sa halimaw at sa larawan nito, at nagpatatak sa kanyang noo o sa kamay, ay paiinumin ng Diyos ng alak ng kanyang poot na walang halong ibinuhos sa kopa ng kanyang galit. Pahihirapan sila sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at ng kordero. Ang usok mula sa apoy na nagpapahirap sa kanila ay mag-alab magpakailanman. Araw at gabi ay maghihirap ng walang pahinga ang mga sumamba sa halimaw at sa kanyang larawan at ang mga natatakan ng kanyang pangalan. Para sa inyong mga katanungan, tumutok sa aming Facebook page, ang The Way Community Bible Church.